Ay, pag kumain sila ganito lang, ano?
Kamay-kamay lang dito.
Oh, hindi sila, yung mga, mga ganito lang.
Kamay-kamay lang? Um, hindi. Mga chicken, mga grill. Hi guys, good morning. Um, nandito tayo ngayon sa N A I A Terminal three at ready na tayo bumalik sa U S. Pero bago yan, dadaan muna tayo sa Doha, Qatar. Um, eighteen hours tayo doon, magli-layover. At uh, isasama natin for the first time ang parents ko. Nice. So, unang beses nilang lumabas ng country at papunta agad sila sa Doha, Qatar. And then after that, pumunta sila sa U S A. So, tatanungin natin mamaya kung ano ang kanilang uh, nararamdaman for the first time. Okay? Ayan, kumakain na ang mga senior citizen.
Pwede na yan, babe, sa plane.
Tulog si Kuya Marcos. Ayan, si Luna makulit. So, papunta tayo sa gate one one five. Ayan, natagalan kami dahil sa immigration, si Mama ay may kapangalan. So, binerify pa. So, paanong masasabi mo? Unang labas nila ng ano, ng bansa, oh.
Uh, my first uh, travel abroad.
Yun. Qatar, tapos ano agad? U S?
Qatar, we stay in Qatar for twenty hours.
eighteen twenty hours. Ayan guys, nandito na kami sa Qatar Airways. Uh, boarding na kami. Uh, nandito sa tabi ko si Mami, tapos nandun si Marcos, si Papa, si Mama, tapos yan si Luna na makulit. Um, waiting pa sa mga ibang passengers and then uh, nine hours yung flight namin papunta ng Doha. At uh, susunduin kami doon ni Fahad, mag-stay kami for eighteen hours at uh, mag-ikot-ikot, magkukuha ng mga pictures-pictures para makapunta rin si Mama at si Papa. Yan. So, ano, okay naman kayo dyan? Ayan. Okay naman? Comfortable? Luna. Luna. Ayan, so gaya nga nasabi ko guys, first time ni Mama at ni Papa. At uh, this is the dream come true. Uh, dati pangarap lang namin na makapunta ng U S at ngayon makakapunta na sila for the first time. Yun ang unang labas nila ng country at sa U S pa and then Doha, Qatar. Le. Ano yung mag-order ng pagkain? <laughs>
Halika dito, Bio.
Si, ano, si Kapitan Marcos. Kapitan Marcos. Busy-busyhan si Kapitan Marcos. Ito naman isa, tulog.
Yummy.
We are here. Hi, we are here in Doha, Qatar. We are back again. Yeah. Hmm? Yay! Nandito na kami sa Doha Airport. Alright, yan. Nandito na kami. Nakapasok na kami. Nakalampas na ng immigration. Oh, ma, kamusta naman?
Alay, okay.
<laughs> Ang daming mga ano, pro- process.
Ang daming problema.
Dahil pasikot-sikot.
Ikaw pa?
Dahil pasikot-sikot.
Daming pasikot-sikot. <laughs> Oh, Marcos, oh.
Can I go walk?
Ha? Yeah, you can walk. Ayan, si Fahad ang naghihintay sa amin. Papasok na kami ngayon ng Doha. Ayan sila. Dito pinanganak si Marcos. Di ba, Koy? Oh. Yan, oh. Kasi dyan, oh. <laughs> Hi! Hi! <laughs> Abo. Ha? Asan sila? <laughs> Kamusta?
Grabe, ang bisang panalo.
Kaya nga. Ay.
Grabe yan.
Hello, kamusta? Ang laki na ni baby, oy.
Hello, musta?
Ayan.
I remember you're the
Umitim ka lalo.
<laughs>
one who bite me. I like basketball.
Hi, baby. Say hi.
No, I, I remember you bite me.
Hello, Tita Pretty. Oh, Tita Pretty, Tita Pretty.
Hi, baby.
Tita Pretty.
<laughs>
Sa Mindoro.
Welcome!
May pumunta sa Mindoro? Yung nakamotor.
Oh, hindi mo matanda si Jude?
Ayun nakamotor yun, oo.
Parang two years lang yun.
Oo, oh, yung nakamotor sila yung nagpunta, yung nagtaw- tumawag ako sa'yo, sabi ko.
Oo nga, yung gabi.
Oh, si Fahad, eh, kilala ko na si Fahad, di ba? Oh, ayan.
Marcus and Baby Luna, say hi!
Yeah. <laughs> Ang laki na, no? Oh my God, ang bilis ng panahon.
Ang bilis ng oras!
Ang laki na ni baby.
Ang bilis ng oras!
Yeah, before.
When you were still a baby.
When you're still two.
It was ouchie.
Wow! Oh, remember when you bite him?
<laughs>
Yun talaga yung tumatak sa isipan niya eh.
Kaya nga eh.
Sabi niya, Marcus, the one who beat me.
<laughs>
Hindi nawawala. Hindi niya
Hindi niya nakakalimutan? Oh, you bless muna, oh. Bless sa tita.
Luna!
Yeah, God bless you.
Ay, sana tayo.
Ah. Oh, yung beautiful naman ng baby na yan. Ay.
Yayamanin.
Ang beautiful naman yan.
Ano yan? Koreana yan.
Koreana. Ay.
Say hi, Tito.
Ay, sis. Ay, sis.
Say hi, Tito John.
Hello. Ah. <laughs>
Pinanggigigilan ni Marco.
Kaya.
Baga.
Ah.
You want to see?
Oh, also, Baby Lovin.
See my job?
You see, Baby Lovin.
Tito Jude, nag-bless ka na kay Tito Jude. You bless mo na, Tito Jude. Bless.
Ang kulit-kulit na rin.
Sa tita, oh. Kay tita, oh. Kay tita.
We remember you, of course.
Oh, kay tita ulit. Kay Tita Chico. Mag-bless. Yan. On, Tito Fahad. Marcus. Tito Fahad, oh.
Anak!
<laughs>
Kamusta? Ah, you, you still understand Tagalog?
Kakaintindi yan?
Na, ah, nakaintindi oh.
Tagalog? Eh, kakaintindi.
Buti hindi nakalimot.
<laughs>
<laughs>
Ay, kaya si Jan. Bless you, B.
At least di tayo mahirapan.
Sila yung ano, lagi sila magkasama eh, oh.
Ah, magkalaro.
Mm.
Magkalaro.
Kulit lang ito.
Maliit pa si ano, maliit pa nung umalis kami, ma- wala pa, hindi pa pinapanganak, di ba?
Hindi nyo, hindi nyo alam na buntis eh.
Hindi, yun na nga eh.
<laughs>
Tin- nilihim-lihim nito eh.
Ilan ang anak mo?
Ah, ito, ito, isa pa lang.
Yan, ito.
Ah, isa.
Itong beautiful na Koreana na yan.
Ito, itong dalawang
Hmm. Ito kay Jude yan. Oh. Maliit pa si Lobby nung umalis kami. Baby pa.
Parang twenty days pa lang.
Oo, kaya nga eh. <laughs> Ano ba yan?
Oh, ano, gusto niyo?
Ah. Grabe na. Naalala ko tuloy yung una, yung sasakyan namin dito na X-Trail. <laughs>
<laughs>
Diyos ko.
Ewan ko lang kung nandun pa rin. Pero kabayan nakabili sa'yo, di ba?
Al Thumama Stadium. Eh, sinasabi ko sa mga, ano, mga ka-work ko doon sa U S. Sabi ko, kung akala ninyo first world country kayo, sabi ko, Diyos ko, pag nakita ninyo ang Qatar, akala nyo, baka sabihin ninyo third world country pala kayo.
Hmm. Hmm. Akala nyo lang ano.
<laughs>
Hmm.
Ah.
Drinking kara, wag vlog mo.
Karak.
Karak.
Ah, karak.
Karak. Oh, think. Sige na.
Ah. Ano lasang karak? Parang may luya, no?
May luya, may tsaa.
Luya na may, ano, na tsaa.
Oh, Jude.
Ah.
Ikaw.
Ikaw, paanong ano?
Kung gusto nyo mag-ano,
Anong lasahan mo sa karak?
Mahaba biyahe nyo.
Anong lasahan mo?
kakain nga lang doon nila po. One hour bago
Masarap ang lasa,
Oh.
bago lumapag.
naiiba.
Naiiba, no?
Naiiba ang lasa.
Oo.
Oo.
Yan ang ano, pag tinanong ako na nagpunta ka ng Middle East, oh, uminom ka naman ng kape ng ano, tsaa ng Middle
Karak, karak.
Alala yung gawa.
East, karak, yun.
Yung gawa.
Gawa, mas malupit yun, no? Pero masarap din.
Ma ewan ko bakit na lang. Parang ginger na hindi mo na maintindihan.
Parang ginger.
Ay, mahilig ako sa mga ganun eh.
Oo. Oo.
Mas gusto ko.
Pero mag magustuhan yun.
I got a long one.
Hmm.
Mama,
Ano Bok, kung may parking space, eh, mas maayos.
Makapag-picture saglit.
Oo.
Ganda ng mga sulat-sulat doon sa Doha, no?
Hotel.
<laughs> Sa Doha City.
Hmm.
Ano, welcome.
Hmm, yung ah, Asian ano.
Pwede nito mag-picture na lang, oh.
Kaya nga, subukan natin dito.
Oo.
Where you Peter?
Diyan sa side lang na yan, no? No?
Oo. Kahit sina...
Yan guys, nandito kami ngayon sa Doha Expo twenty twenty-three. Um, dumaan lang kami saglit sa Al Bidda Park para magka, makakuha ng magandang uh, pictures uh, para sa aking uh, mama at papa. Yan. And kung makikita nyo, yan, napakagandang uh, ministry, Qatar Ministry. At nandun naman sa likod natin ang twenty twenty-three um, Doha Expo. At makikita nyo doon, yun naman ang Doha downtown itself. So, napakaganda. Maganda yung view niya dito, guys.
Puro daw Qatari nakasakay.
Saan?
Sasakyan natin.
Ah.
Ano po yan? Ano nga to, Bob?
Min- ministry ata? Ganda talaga ng kulay ng ano ng ano, no? Doha City pag gabi. Mga building. Liwanag.
It's her. Nothing else makes me feel high. She's like such a light. This girl, something about her changed my state of mind. I've
Hindi, try mo doon. Masarap yan pag sinawsaw. Pakita mo kay Tito ba?
Pero kahit na hindi sawsaw, masarap na eh.
Ah, masarap din.
Masarap.
Pili ito, ano to? Eggplant to. Eggplant. Ito muna ang try mong ano, pinaka-basic mo.
Hindi, igano mo, dip mo pa.
Um, i, i, ano muna, eh, ano muna dito.
Ah, ganun talaga.
Yan, oh.
Oo. <laughs> Just uh, olive oil. <laughs>
Oh, try mo naman yung iba.
Ah, sausawan na lang.
Ha?
Oh, i-, i- parang ipapalaman mo yung scoop mo.
Palaman.
Ah, ganun ba?
Mga sa atin, ano?
Ah.
Parang bagoong yun, no?
Pwede mo, i-try mo pa iba, mga cream cheese.
Sayang Indian.
Masarap.
Ba? Ay, pag kumain sila, ganito lang, ano?
Kamay-kamay lang dito.
Oh, hindi sila, yung pag mga ganito lang.
Kamay-kamay lang.
Light lang siya.
Um, hindi.
Hindi yung ibang ulit sa before yung ano.
Mga chicken, mga grill.
Hindi na sila nagkakanin.
Ikaw ma. Hindi ma... Ah, yung yellow rice saka yung Bukhari. Mamaya, da, pabol.
Mm. Itong rice.
Parang ano ito, first pick.
Subukan na subukan pa.
Subukan natin.
Para ano?
Lalo pag hindi natin ano eh.
Masarap to, Papa. Mama.
Oh, sige, darating tayo dyan. Relax na lang.
Ilalagay mo yung
Ito, tito, yung mix. Ito, chicken.
Ayan.
Ah.
Turkish Central.
Oh, ito.
Pero ting tingnan mo lang din. Kasi maraming camera dito eh, di ba?
Kaya nga, nagkaganon pa rin ako. Halo pa rin.
eighty yata.
eighty kanina. May part na naghahalo, sixty eighty.
eighty dyan, oh.
Oh, yan. Ang aming quick uh, layover in Qatar. <laughs> eighteen hours. <laughs> Parang sinundo lang kami kagabi ni, ano, ni Jude at si Pahad.
Abangan natin ang ano, abangan ang vlog natin dito.
<laughs> Ngayon, nandito na ulit. <laughs> Si Papa nag-enjoy yan sa ano, sa Turkish Central.
Kaya ano
Kaya walang lampas ano?
Ini, oo nga, sayang walang lamb chop. <laughs> Ang inaabangan sana yung lamb, eh, no? At least nakakain ng, nakainom ng ano, bok, karak.
Tea time sana.
Ayan ka.
Karak.
Karak.
Oo. Yung ano niya daw, masarap daw yung karak, bok.
O, lalo pag sa legit na
Oh, lalo kung tea time yun, bok, ah. Pero sige na lang, at least, ano, natikman, oh. Kaya pa, ma'am?
Kailangan pa ng ano?
Mm-hmm.
Kaya, kaya pa.
sa sunod na bakasyon niyo po, may ano na dapat uh, sa dito, stroller niya.
Straw. Hindi, bok, may stroller talaga.
Yung pang, pang, ah,
Kaming dala. Na full.
Na-check in.
Ang problema, di ba pinapa-check-in nila?
ah, ah, yun lang. So, hindi niyo na makakuha.
Oh, eh, so na po, hindi na makuha. Ka, pagsakay namin ng ano, ng eroplano kanina, kinuha agad.
Sa umbrella, yung umbrella type kasi yung mga ano, di pagdating doon sa dulo, kinukuha din din pala nila.
Watch your head, baby. Dulo kinukuha, tapos chinek-in. Eh sabi ko, papasok kami ng Qatar, sabi nila, ay hindi na po kasi check-in yan. Oh, down, baby. Sakay ka muna dyan. Oh.
Parang dito na lang ata tayo po, ano?
It's her. Nothing else makes me feel high. She's like such a light. This girl Something about it changed my state of mind. I've been redesigned. So.